Araw nito ay nag-file kami ng TRO para pigilan ang pagpigil ng COMELEC sa pagproklama sa akin bilang panalong kandidato bilang Vice Mayor ng aming bayan sa Reina Mercedes Isabela. Tandaan po natin, sa isang demokratikong sambayanan katulad ng ating bansa, pinakamahalaga po ay ang direktang mandato ng taong bayan. At hindi dapat yan pwedeng mabuwag ng kahit na sino mang nagmamagaling na appointed official lamang, kahit national pa man, katulad ng mga commissioner ng COMELEC. Para ako'y pigilan nila sa aking pagkadeklara, kailangan nilang magbigay ng napakabigat na ebidensya para patunayan ang sinasabi nilang fake news ay totoo nga ang fake news. COMELEC, kayo ang fake news dahil yung 3.5 na nasa loob ng lahat ng makina sa araw ng eleksyon ay hindi yun yung na-audit na nasa source code audit report. At kayo din ang fake news dahil yung mga pinapadala ninyong data mula sa automated counting machines ay dumadaan pala sa intermediary server. Pinapakialaman ninyo para posible para sa inyo na dayain ang resulta ng eleksyon. Yung sinasabi ninyong fake news na sinasabi ko na bawal i-connect ang automated counting machine sa internet, sinunod nyo naman. Paano naging fake news yun? Mas daig pa ninyo ang isang diktador dahil kayo na ang nagdidikta mismo ng kapalaran ng ating bansa, eh hindi man lang kayo nahalal ng direkta ng taong bayan. Ang nagrereklamo po ay buong taong bayan. Hindi mo kailangan ng napakagaling na tao para maintindihan ito. Ang audited source code ay 3.4, may sariling hash. Ang nakalagay doon sa makina ay version 3.5, may sariling hash. Ang tanong, magkapareho ba yung 3.4 at 3.5? Hindi po magkapareho. Posible ba na nagtanim ng daya sa 3.5? Posible. Malalaman ba natin yon? Hindi, dahil hindi yon yung na-audit. Ang tanging paraan lamang para ma-rectify ng COMELEC ang pagkakamaling ito ay i-open source nila yung 3.5 at tayo mismo ang makakita kung anong kalokohan ang ginawa nila doon sa software na yon. Maraming pagkukulang ang COMELEC sa kanilang pag-govern ng ating election process na ito. Una, sa software, hindi tamang software ang nilagay nila doon sa makina. Therefore, posible ang daya. Wala tayong confidence doon sa integrity ng resulta ng eleksyon. Pangalawa, doon sa transmission, hindi nila diniretso sa mga transparency server yung mga lumalabas na data mula sa automated counting machine. Pinapadaan muna nila sa data center 3, posibleng may mamanipulate na data doon, posibleng manipulated na yung mga data na lumabas sa COMELEC server at sa mga transparency server. Kapag merong mga malalaking doubts pagdating sa software mismo at pagdating sa transmission, meron ba tayong confidence doon sa resulta ng eleksyon? Wala. Kahit ako ay nanalo, sinasabi ko sa inyo, itong lahat na sinasabi ko ngayon ay naninindigan ako para sa susunod na eleksyon, hindi na mangyari ang ganitong garapalang pandaraya. Ang prayer ko sa Supreme Court ay pigilan ang COMELEC sa pagpigil nila sa aking pagkaproklama bilang panalong Vice Mayor sa aming bayan ng Reina Mercedes.
Marami mo pong lalabas na balita at kalokohan ang COMELEC. Nag-upload sila ng mga VPN logs at logs papunta sa mga transmission server. Marami po akong nakita doon. COMELEC, nangako kayo na hindi ninyo i-connect yung mga makina doon sa internet. Marami akong nakita doon na nag-connect doon sa mga server ng before 7 p.m. Makikita niyo po yan mamaya o bukas, pag-uusapan natin muli. COMELEC, as a matter of fact, kayo po mismo ang umaamin ng inyong kalokohan. Kayo ang nagpakita ng source code review report, pinakita nyo 3.4, ang nasa makina 3.5. Ikaw mismo, Chairman George Garcia, ang umamin na pinaprocess ninyo yung mga data mula sa automated counting machine bago maglanding sa transparency server. Sabi ninyo, kino-consolidate nyo muna lahat ng data at pinapadala ninyo every 15 minutes. Eh ang sabi ng batas, dapat diretso papunta sa COMELEC server, diretso papunta sa transparency server, para nga kapag manloko ang COMELEC ng data, huli agad ng transparency server. Pero anong ginawa ninyo? Rinasses muna ninyo sa gitna para posible na ngayon na mabago yung pumunta sa transparency server. Therefore, posible na ngayon na yung mga nilabas ninyo sa inyong mga COMELEC servers ay manipulated na rin. Kayo na rin mismo ang naglabas ng mga VPN logs na yan at nakita ko na merong mga connection doon sa mga server ng before 7 p.m. COMELEC, hindi nyo po maitatanggi. Kayo po mismo ang gumawa ng sarili ninyong pag-amin. Hindi nyo kayang palusutan yan ng kahit na anong explanation dahil ang taong bayan ay naiintindihan po nila ang mga paliwanag ni Atty. Harold Respicio. Naninindigan pa rin po ako na ang mali ay dapat panagutin at ang tama ay dapat natin gawin para sa susunod na eleksyon. Gusto ko na i-dismiss nila yung disqualification case nila na ibinigay sa akin. Dahil nga po, COMELEC Chairman George Garcia, hindi pa huli ang lahat para itama natin ang ating kamalian. Si President Bongbong Marcos na rin ang nagsasabi, mag-reconcile tayong lahat. Tapos na po ang eleksyon. Hindi na maganda na mamulitika pa tayo at pansinin pa ang ego natin at pride. Kung nasaktan man kayo sa aking mga sinabi dati, tanggapin po ninyo. Kayo po ay magpakumbaba dahil lahat naman po yan ay tama. Sinunod nyo nga rin po. Kaya hindi kayo pwedeng magsalita ng dalawang beses at sabihin ninyo at the same time na fake news yung sinasabi ko. Dahil iba yung ginawa ninyo, iba yung mga inamin ninyo, at the same time kapag pinapansin ko ay sinasabi nyo nagsisinungaling ako. Walang merit yung nilalagay nilang case dahil ayon sa batas, sabi, dapat may intention, dapat akong i-disrupt yung election process. Meron ba akong intention na i-disrupt yung election process? Wala. Dahil ang intention ko lang ay pataasin ang integridad ng mga resulta ng ating mga makina sa pamamagitan ng pag-implement ng best practices pagdating sa internet connection. Sinunod nga nila, therefore, hindi ko intensyon na i-disrupt yung election process. Hindi na po ito panahon ngayon Para mamulitika pa at para usigin pa yung mga taong nakasakit sa inyong damdamin. Chairman George Garcia, kayo po ay humahawak ng isang national post na sensitibo. Kaya dapat lang po kayo ay managutan sa taong bayan. Kapag meron pong taong nagsasabi ng inyong kamalian, tanggapin niyo po ito ng very humble at sana po ay approach ninyo professionally at hindi niyo dapat uusigin ang kahit na sino mang nais na maikorek lamang ang mga maling nangyayari sa ating gobyerno.